Yan.
Yan.
Magkano po kaya ito sa bayan kung ibebenta? <laughs> Ang dami po namin langka din eh, ay hindi namin naasikaso. Yan oh. Langka kayo dyan. Ah, ang ganda ng kalong oh.
Ba't ka lamukot?
Wala kalong ang tawag namin.
Hmm, kay kalong.
Matamis, ari po'y sariling tanim.
Ka kalongin mo hilang.
Napakadami nga.
Ah, stop.
Kain po tayo ng langka!
Stop. Basahin mo kamay mo ng mantika para hindi kumapit ang tukta.
Are, ang aming langka.
Ah, tatanggalin ko ang banakal na rin para kung dami ito.
Ano na lang akin. Ah, eh, yung mga ano yun,
Mm-hmm. Kamay siya. Yan.
Sabi bawal daw pag may monthly period, di ko alam. Mga kasabihan ng matatanda nung sa una.
Kaya Maria, ayan, ayan, ayan. Hmm, ayan, ayan.
Hmm.
Hmm, kuha, meron na. Ito. Mapuputulin ko.
Ang tamis at malutong. Kaya ako kakatuwa. Sarap.
Ang video na. Kamay mo. Mm.